Hello guys! Ayan, buhay probinsya tayo dahil hinog na isang buwig na saging. Ito yung pulbuhan ba? Yung sabi may mga pulbo-pulbo dito. Ano. So, dahil hinog na hinog na, magmukbang tayo. Sarap. Hinog na hinog na. Tatlong araw pa lang to bago pinitas. Mukbang ng saging. Dahil bibihira tayo makatikim nito. Mahal itong saging din sa Manila. Busog na ako. Ang dami pa oh. Ubos isang piling mo. Ang sakit sa tiyan. Bye-bye. Salamat sa panonood. Yan. Paki-like and share naman, tsaka salamat sa pag-follow and sa mga followers ko. Hello, shout out sa inyo. Bye-bye.